Yun, what's up sa inyo mga boss, amo, manager. Sold na naman tayo mga boss. Tatlong unit to mga boss. Napakaganda, napakasulit ito. Ay kay Sir Alvin. Wala, nakakalimutan ko yung receiver. Pero yan, thirty-two G B na yan mga boss. Medyo mamadali tayo, marami na tayong gawa ngayon mga boss. Tapos, yan. Yan mga boss. Like nyo yan, like nyo. Yan. P S P version three. Napakaganda mga boss. Tapos P S Vita. Ito, sold na naman tayo mga boss. P S Vita, isang P S Vita. Kay Sir Raymond naman to mga boss. Tapos isang decals na two K series mga boss. Ah, uh, ayan, kompleto na yung mga boss. Meron na one hundred plus games na naka-install. May action na adventure. May kasama na rin yung charger sa crystal case. Nakakabit na yun mga boss. Wala ka na hanapin dyan. Uh, G T A decals na yun mga boss. Napakaganda. Tapos ito, P S P version three na like new. Uh, almost new. Ayan, mga boss, nakuha niyo sa inyo. Ayan. Puro horror yung request niya mga boss. Napakaganda niya mga boss. Ayan. Tapos isang P S Vita kay Sir Raymond. Yung mga boss, hindi ko masyadong naasikaso kasi babalutin ko na. Uh, sobrang busy rin. Pagka may tanong kayo mga boss, kung bibili kayo, uh, P M muna kayo bago mag-add to cart kasi mahirap kasi yung ano eh, bili lang kayo ng bili tapos hindi nyo alam naman pala yung binibili nyo. So yung mga boss, second hand pala ito mga boss ha, bawal sa mga arte. Kung maarte ka, meron akong pang maarte sa inyo mga boss. So yung mga boss, ah, uh, balot na to, padala na, ah, uh, on the way na to mga boss. Thank you.